Hi guys! So, dito tayo ngayon sa Hinaguan. At syempre nakikita naman natin na sobrang busy yung ating mga trabahante. At, at syempre, habang busy sila, tayo din naman ay busy-busy sa pag-update ng mga nangyayari dito at uh, mga nag-change na pangyayari kasi um, nakita naman natin nasa, nasa um, ano ako, nasa um, function hall. At ito naman nakikita naman natin ay inu, nakikita mo dito, Day. Ayan po, yung mga, yung ano, tinambakan na po ng lupa para sisimulan na yung ating trabaho, di ba? So double, doble yung trabaho natin ngayon kasi si Brenda ay nagdadagdag ng ten na pulong trabahante ang dinagdag niya, di ba? Iba yung tagahakot ng mga materyales, iba din yung nagtatrabaho rito, at iba rin yung nagtatrabaho doon sa baba kasi mas ma- mas mabilis at mas ay mas ano, mas marami ay ma- pag marami mga trabahante, mas mabilis at mabilis ang trabaho natin. So ayun mga ma'am, kaya halika dito, Day. Ayan, thank you so much sa aking uh, Inday Badiday na akong friend. Sila po ay siya po ang naka-video ko. Ayan po sila, nasa ano na po sila naghahakot, di ba? Oo. So dito naman mga ma'am, pag dito, Day, dito, Day. Oh, tinagtatambak sila. At ang nangunguna dito sa trabaho is Mama Sita, di ba? Uh, si Mama Sita yung nangunguna sa ating mga trabaho dito. Ayan, ayan guys, Mama Sita talaga yung nag-ano dito. Tayo ay ano lang dito, nag-update lang araw-araw. <laughs> Yan yan talaga nag-update. <laughs> Kasi bawal ako magtrabaho, di ba ma'am? Eh, mas Mama Sita, oh. So ito yung mga ano niya, yung mga gagawin. Ano yun? Nabasag, may nabasag ng bote. May mga simyento tayo dito naka-stack. At uh, may mga bakal na rin, di ba? Yung mga bakal. May nabasag doon. Dito, Day. Dito tayo, Day. Dito muna, Day. Oh, ayan sila guys, oh. Mm, ayan. Sobrang busy talaga today. Ayan. Sobrang busy na rin talaga. At may mga, ano na rin, mga bakal. Ayan. Oo. So, dito tayo. Mm. So, pan tapos na din talaga yung ating simyento. Oh, di ba? Tapos na. Mm.
Yan.
Ayan guys. Dito tayo. So dito na tayo sa ano, sa labasan ng tubig. Ah, uh, ayan, nilagyan na po ng semyento guys. Oh, binuhusan na po siya ng semyento. Tinambakan ng bato sa ila malayo para mas matibay. Hmm. Abangan guys. Tinambakan na nila ng bato. Hmm. Ayan na guys, nasimulan na yung function hall. Hmm. Simulan na po yung function hall para diretso daw yung trabaho. Hmm. <clears throat> At okay na rin yung ating hmm. Ayan, umulan na naman. Umulan na sad guys. Umulan na naman siya guys. So ayan, umulan na guys. Ayan, bumuhos na naman ng ulan. Hmm. Kelvin! Ikaw ha? Ayan na guys. So bigla na nang bumuhos ang ulan. Pagino ko, tabang umulan na talaga. Ulan! Umulan, lumakas ng ulan. Kelvin! Lumakas ang ulan, Kelvin. Mm. Guys, paano lang yung ating trabaho dito sa Hinaguan guys kung ganito lagi ang ulan. Ang ulan ay nag-art, umaarte na naman yung ating ulan. Ayan guys, oh. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas talaga ng ulan. Paano lang yung ating tra- pinatrabaho dito po? Ginoo ko, ang lakas talaga ng ulan guys. Ang lakas, ang lakas. Ang lakas, ang lakas.
Oh. Wa na lang kuan. Nama dito balay. Electric pan ba? Electric pan bali lang. Ano to? Foam.
Mm, basang-basa talaga siya. Yung jacuzzi niya guys.
Mga mamshis, trabaho naman ulit dito sa function hall. Ayan yung ating mga trabahante, guys. Mm. Ang tagahakot ay si Budoy. Si Budoy ang tagahakot.
Yun na.
Hi! Tita, titikman mo ko ngayon yung ginawa kong leche flan. Unsa man yung leche? Unsa man nga plan? Unsa man siya?
Nas- gulaman siya.
Leche.
Abi ko leche flan.
Pero more siya leche flan.
Ah, kasi pa ayaw ko na ng leche flan kasi may mga leche na sa gilid ko.
Cheesecake. Ha? Gulaman flan.
Oh, kasabot. Hindi siya gulaman kay gulaman kay humok man na jelly.
Oh. <clears throat> Nash,
Kani kay murag leche flan pero medyo
na siya kuan dam kanang or cupcake bitaw kanang lemon square.
Langaw. <laughs> Siya na sila langaw.
hmm, parang may langaw sa kuan. Lami kasi na siya. Hmm. No? Busok siya nga leche flan pero di ba siya di ba siya jelly kay kuan? Leche jelly? Le- Ah, kuan na siya. Unplanned cake.
Ano?
Wala sa Ano na na?
<laughs>
Kuan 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 kang tanong da. Lami kay sanan siya.
Thank you, Dam.
For me, it's ten out of one hundred.
Yay. <laughs> Tawang-tawa. Tawang-tawa ka talaga.
Ano may kayo?
Thank you, Dam.
Ano ang kamera?
Ayun na guys, pinarabaho na po yung ano.
Wala pala tayong hagdan sa mga bata, ano?
Ayan guys, oh. Ano na.
Eh, di nila dapat.
Dunia lagi man.
Ano may bangko?
Sa
Dua na mga undang ko na luwag man tayo.
jacuzzi po yan guys. Yan po yung jacuzzi. Pinatrabaho na agad-agad. Kahit hapon na.
Na dinhi na kuno kayong. Si Uyong kuno maghana diri ha.
<laughs>
Yun na yun.
Okay.
Dito po si Oyo, pasok tayo dito. Dito. Maglalayon King ko dito.
Mag-Lion King.
Ano na pinilagay dito?
Tanawa sila masa dato.
Hmm. Ayan na guys. So tuloy ang trabaho. Hmm.
Ipit tayo flooring ana.
Ayan na guys. <clears throat> Medyo okay na po siya. Tumupa na po yung ulan at okay na din po talaga siya. So bukas ay iba naman yung aking trabaho. At dito naman ay ayan, okay na rin siya dyan. Hmm. Madam guys, so siya po ay nagtuturo po dyan kung anong gawin at siya po ay nagtitingin anong maganda. At abangan na naman natin bukas guys. See you, see you tomorrow guys. Bye! Guys, so magdi-dinner na po tayo. Um, tawag dito, pusit, adobo at um, string beans, batingting. O Baguio beans, di batingting. Baguio beans yan. Mm.
Sure ko lang sa Baguio, may kaya sa
Oh.
Ano ba?
O katong sakyanan.
Oh. Five and seven.
Ang favorite, hindi may lingling oh.
Dala.
Baylo mo lingling ko.
Murag, murag, pa- payo mi.
Ang sarap sa dito.
Wala ba? Favorite ni Leng Leng. Di siya sa ano ni, mga seafood. Ako di ko mukha ako.
Ah, may nga na rin.
Nga nga na ba?
So, may dili mo ganahan mo?
Na.
Kuha na sa tare
Mana may kuha to. Ano? Matanong kung suha na kay nay unod dito sa kuha na. Ay sayang na kuha na dahon ba?
Na.
Tubuan, piso. Sa ilalom sa kuan, iyaw. Hindi kuha.
Uy!
Uy, sa magka.
Sa kang
Takod na lang tubaw sa ilaha kataoran.
Sukar ba mo mga ganun? Naganahan ko ano? Ganahan ko ano?
Yung ba kay kadua pa niyo? Nang gabi itaw.
Gabi. Ay, nasa ilan?
Ay, nalan.
Magkaya
Elan.
Ano gikan? Matian?
Oh?
Siya niya po.
Kasi agala na sa anda.
Wala mo, sir.
Wala pa.
Ay, wala ka lang si Kuan. Moment Air.
Pag busy sa to siyang kuan mga bata.
Amo siya kasal, di ba?
At nasi kasal ka wala wala to si Elan.
Hmm, busy naman na siya.
Hindi siya busy.
Uma pa man sila mag-tutor.
Ang amo
Ano ka
Sabado pa kay. Alam mo
Kapag isa dito, gunting-gunting niya kung ba? Sa nakakagawa.
Busy ba na siya magpakalaga sa mga
Paglakaw niya, daging lakaw sa siya.
Sir?
Organization.
Nadadagan gunting mo. Ato yung ano kasabit yun. Kariyang! Ano kasi dito?
Magbiyahe ka lang ako.
Sa oras alas dos ang tumapos.
Hindi na kadaya kasi dyan.
Sabi kaya.
Kato si Kuan to ay.
Halang lang sila demonyo.
Lala. Ang nakasugod na si Lala. Nagkakatlo. Wala na sila mga wakwak dire.
Ano, nagantay? Pipiliin ko
Arbot sa siya mag-video.
Baho pa lang daan ba?
Malaman lang na mahal pa kita. Take time to
Ah.
Agay.
Ay,
Siya
Wala ka doon?
Bite mo siya. Lami siyang silin.
Ayo.
Ano lapit?
Garden.
Kain
Ang sabi mo, dito na ko ito. Ako sa okra. Katong gamit, takot sa kalamansi.
Demonyo man to.
Gani.
Imo yung gamay?
Ano yapon?
Alam na ako dako gamay ang kuwanan. Nagtry na ako dako.
Kilawan mo niya ha?
Ay, dala ni. Wa nagdala ka. Alam niya
Wala lang nagnukos para na sila ikuan.
Kagi na mga Lili og kapag liwas og bahog diya sa laaw.
Ay.
Oh,
Dudong gud mo. Kaya
pero di man sa dugay sa iyang wala man
kaya parang dawagan ni Dudong mga
.